Na naman, no? Nagkatangag na naman. <laughs> Nakatangag na nan siya kuan biskwit. Si Hamantik. Napa isa. Napa isa. Ala kadako sa tangag ni Hamantik. Kuha na Hamantik oy. Wow, ang laki-laki Hamantik. Kadako ana Hamantik. Dako ang nadala ni Hamantik oh.
Si pala si ilaw mi day. Butang. Silong.
Ang unsa?
Sala.
Oh, dito na ibutang. Kay safety dito. Uwi na siya, uwi na. Oh, sige, kain na naman. Sige, labas na. Labas na. Tsaka kumain ka naman doon, oh. May pagkain doon. Dito, dito. Oh, dito. Ayan, sige. Ayan. Doon. Doon, oh. Oh, yan. Dito, dito, yan. Diyan. Sige. Sige, kainin. <laughs> Hala, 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 hala. Hala, hala, nakakuha nagbiskwit. Nakakuha nagbiskwit si Hamantik. Oh, asa ka mag-agi, Hamantik? Asa naman to si Hamantik? Nara si Hamantik. Asa naman to si Hamantik? Oh, nara si Hamantik. Nara si Hamantik. Hamantik. Asa na ka padung, Hamantik? Oh, asa na to? Asa na to si Hamantik? Oh, yan. Nandoon na mo adto na, baba na siya. Baba na siya, Mantik. Yan, Mantik yun.